Hello, hello, good afternoon, good evening, and good morning. Saan man sulok tayo ng daigdig, ano? So, isang, ano naman to, revelation. Dugo sa dugo, laban sa laban, para sa katotohanan at para sa ating bansa. Mahal natin ang bansa, tuloy ang laban, Filipino Guerrilla Forces. Ano? Hindi sumusuko dahil gusto ko lang sumuko. Ayaw naman sumuko ng mga iba. Kahit daw sila iniwanan, ay tuloy pa rin ang laban. So, paano kung sila iwanan? Kaya nga sinabing, walang iwanan. Ano? Walang iwanan. So, pakinggan natin ang dugo sa dugo.
Ganito rin ang pahayag. Simulan po natin ang video na maaring mapanood ng ating mga kaibigan.
Enero 28, 2024, sa First Maisug Rally sa Davao, nagliyab ang balita at social media. Matapang, walang preno.
Mr. President, baka susunod ka sa dinaanan ng tatay mo. Diyan ako takot. Ayaw ko mangyari sa iyo yan.
Nagbato ng maaanghang na salita si dating Pangulong Rodrigo Duterte laban kay Pangulong Marcos tungkol sa di umano'y paggamit ng droga at ang kontrobersyal na People's Initiative.
Sino man magsabi na walang paki ang Senado sa usaping ito, isa lang ang masasabi ko, walang gamot sa kakapalan ng mukha mo.
Sa Senado, sa kapareho at sumunod pang mga buwan, si Senator Imee ang nanguna.
Kayong pakialam sa PI? Wala kayong pakialam sa PI? Wala kayong pakialam sa PI?
Siya ang unang nagtawag ng pansin. Siya ang unang nagtanong, para kanino ba talaga ang PI na yan? Marso 2024, sa kabila ng bangayan sa harap ng sambayanan, narinig natin si Pangulong Marcos. Matatag, matapang.
The International Criminal Court has no jurisdiction over the Philippines as we remain to have a working judicial system and law enforcement mechanisms.
Walang jurisdiksyon ang ICC sa Pilipinas. Sa sabong, nagpagpag siya ng balahibo. Ang hindi natin alam, paghupa ng alikabok ay nagsimula ng ilatag ang plano para muling sumali sa ICC. Kaya pagtungtong ng Mayo, tahimik ngunit mabilis ang galaw. Isinumite ng DOJ ang legal brief para sa posibleng pag-aresto kay FPRRD. Isang pagtataksil na walang nakapansin. Hunyo, pumutok ang balita. Nagbitaw si VP Sara bilang DepEd Secretary.
Tendered my resignation as the Secretary of Education effective July 19, 2024.
Isang babae ng tapang ngunit walang nagawa dahil sa likod ang tama.
Agosto, isinagawa ang unang Quadcom hearing laban kay FPRRD habang inuusig ng COA ang confidential funds ni VP. Ang hindi natin alam, sa gitna ng lahat ng ito, itinalaga na ni PBBM si Marcos Lacanilao bilang Special Envoy ng Transnational Crimes na siyang magsusuko kay FPRRD. At maluwag na rin pinapasok ng bansa ang mga tiga-ICC noong Oktubre. Walang bahid ng pagtutol, walang balak na ipagtanggol ang kapwa Pilipino. Nobyembre, nag-iba na ang ihip ng hangin. Matatag, matapang, walang bahid ng pag-aalinlangan. Narinig muli natin si Pangulong Marcos, ngunit iba na ang sinabi.
If yun ang gugustuhin ni PRRD, eh hindi naman kami haharang doon sa mga ICC.
Para tabunan ang galawan, pinaingay ang impeachment complaints laban kay VP Sara.
The Office of the Secretary General will transmit the two impeachment complaints filed against Vice President Sara Duterte.
Kahit pa nagkaroon ng INC rally noong Disyembre, naidiin pa rin ang impeachment sa Kongreso. Planado na rin ang pagpirma ng questionableng 2025 budget kahit batbat ng anomalya. Enero 25, 2025, sinimulan na ang Oplan Tugis o Operation Pursuit, ang lihim na operasyon para hulihin si Duterte. Pagsampa ng Pebrero, nag-apply ng arrest warrant ang ICC prosecutor. Isang tahimik na pag-uusig habang tayo'y pinaiikot ng mga rally at press release. Marso, muling nilinlang ang bayan. Humingi daw ng 60-day extension ang DOJ para sa EJK report noong Marso 6. Pero ang totoo, nakabinbin na ang arrest warrant mula sa ICC chamber Marso 7 hanggang 10. Ang hindi natin alam, Marso 11, 2025, sa kanyang pagbalik sa Pilipinas, hindi pa man bumababa ng eroplano si FPRRD, isinagawa na ang pag-aresto. Maingay ang paligid, magulo, pero ang dating Pangulo ay nanatiling kalmado. Isinakay siya papuntang The Hague alas 11 ng gabi. Kasama sa eroplano si Marcos Lacanilao, ang nagkanulo, ang nagsuko. Pero kanino ang sisi? Sa mga utusan o sa nag-utos? Managot ang dapat managot. Nakalatag na.
It's a request to the Philippine government from Interpol enforce the arrest warrant. And we have commitments to them.
Ayaw nila ipagpatuloy ang pag-iimbestiga. Maliwanag na maliwanag na ang buong administrasyon na ito mula sa pinakataas hanggang sa galamay, nagplano.
Ikaw ho ba nagplano ng lahat ng ito?
Ah, hindi naman, hindi naman. It was a group effort. Secretary Teodoro was there, Secretary Año was there too, and the President and I.
Nagsakatuparan.
Kayo mga
Huwag mo hawakan yung nanay ko!
Nagkagulo.
Tayong magawa. Wala tayong magawa dahil mismo
Nagtakpanan.
Mamili ka. Kapag warrantless arrest, edi may period. Kapag may warrant, walang period.
I'm being cautioned by the DOJ, ma'am, that it may be sub judice already to discuss that because of the habeas corpus pending in the Supreme Court.
Ngunit lumabas ang buong katotohanan. Ganito pala ang bagong Pilipinas. Hindi man lang natin alam. Tahimik ang pagtataksil.
There was no red notice and what was issued was merely a diffusion.
Tahimik ang pagwasak.
Paliwanag mong maigi, representative ka ba ng Pilipinas o representative ng Interpol? Pipili ka lang.
Ay, nirepresent ko po ang Interpol NCB Manila.
So mali itong papel na to.
Harapan ang pagtalikod.
Okay? Dugo sa dugo. Bakit dugo sa dugo na ngayon to? Dahil si Imee Marcos, ang kaaway niya dito hindi yung kapatid niya eh, kung hindi yung si First Lady. Ako sa si First Lady naman ay nakadetain. So talagang para mapagtakpan yung na-detain siya, inimplement na yung kanilang mga grand plan, ano. Pero sabi nga ng iba, very tactician si Pangulong Duterte. Kaya alam niya ang mangyayari. So nakikita ko dito, talagang hindi na siya umalma. Kasi kung aalma siya, marami masaktan na Pilipino. Hinayaan niya na lang ang Pilipino na magalit ang Pilipino sa administrasyon na ito. At nangyari yan, mapatunayan nung nakaraang eleksyon. So, tingnan mo sa MUP, ano? Sa MUP halos walang bumoto sa kandidato ng administrasyon, puro kay Duterte. So, indication yon, ano? So, sinasabi na natin na magulo na, laglagan na ngayon sa administration, laglagan na. Kanya-kanya na ng turuan. Naramdaman kasi ng mga ibang politician na babagsak ng Marcos. Ito na yung sinasabi ni Mr. Lapid na babagsak itong administrasyon na ito. Siguro maaaring nakasubaybay si Mr. Lapid kahit nasa kabilang buhay na siya, no? So, maaaring nagsusubaybay sa atin, kaya ito ang nangyari sa ating bansa. Ang problema dito, tayo ang naapektuhan. Ano? Tayo ang naapektuhan.
Paano natin masolusyonan ito? Sabi ko nga, ulit-ulitin natin in my last part of my vlog, lagi kong ipasok yung Filipino Guerrilla Forces at saka yung paano pag-operate, paano tayo magiging successful. Kasi naramdaman ko pala, maraming Pilipino, maraming professional, maraming MUP retired, hindi pala nila alam ang solusyon sa problema ng bansa o anumang problema na hindi na umiiral ang batas. Sabi ko nga, lagi natin sinasabi yung karapatan, karapatan, ipagtanggol ang karapatan. Pero marami kasi sa atin ang naduduwag ipaglaban ang karapatan. Pero nagtataka ako, marami naman matatapang. Matatapang sa personal, sa kayabangan. Pero yung karapatan ninyo, hindi nyo kayang ipaglaban. Eh, bibigay ko na lang example ito ha, sa MUP. Sa Men in Uniform Personnel, AFP mismo. Marami silang benefits na hindi nakukuha dahil takot naman silang ipaglaban ng karapatan. Nasubukan ko yan ha. Noong kami ay inultimatum ko ang PGMC, ano, na pinatawag pa ako sa tumawag pa ng MP para arestuhin kami. Alam, pagalitan ko lang yung MP. Ang sinabi ko, alam mo, Sarge, ha? Dapat ang sabihin mo doon sa officer mo, yung officer ang pupunta dito. Kasi nga hindi nyo alam yung sinasabi nyo. Ha? Hindi nyo alam yung sinasabi nyo. Baka mangyari kayo pa makakasuhan ko eh. Kaya sabihin mo sa officer mo sila pumunta dito. Oh. Walang officer na pumunta ng Provost Marshal. Kasi alam nila na mali sila o natakot sila. Now, pinatawag kami kasi siguro tinawagan yung PGMC. Uy, kausapin nyo na, pinadamay nyo kami sa kalukuhan nyo. So, napilitan ng PGMC, patawag kami. Pero napansin ko rin talaga, maraming kasama ko na hindi umakyat, natakot. Ngayon, doon sa conference namin, hindi ako gano'n nagsalita. Kasi pag nagsalita ko, baka yung aking mga kasama, mga dependents, mga widows, eh mag-almahan. So, normal lang ako. Pero, besides that, na naglaban-laban kami since 2022 pa yan. Ngayon, 21, ngayon successful na. Kasi according to PGMC, tuloy-tuloy na sila. Na problema na lang sila doon sa mga hindi nila naimpormahan na paano nila matanggap yung benepisyo nila. Ang problema nga lang ngayon, na-solve sa taas, nandito naman sa baba, may mga problema, kaya isang aayusin ko na naman yan sa PGMC. Ano? So ang point ko dito, mga kaibigan, ang tapang natin, igamitin sa tama yung karapatan na karapatan. Yun yung point ko. Kaya nga, FGF, Filipino Guerrilla Forces, magparami lang tayo ng pagparami. Tandaan ninyo, pag kayo ay nakapag-organize sa barangay, sa munisipyo, ang respeto lalapit sa inyo. Katulad sa akin, na na-organize natin ang Filipino Guerrilla na kahit na tayo iniwanan. Ang respeto na sa akin, ang daming mga tawag sa akin. Ngayon, sabi ko, hindi ko muna i-commit ang Filipino Guerrilla Forces kasi nagpaparami pa. Kaya nga tama yung sinasabi ng mga other commander, sir, magparami tayo, magparami. Now, ito naman si Supremo, banat ang banat na wala naman sa plano, kulang sa plano, what I mean. Na alam ko ang tao, ang Filipino Guerrilla Force at ang tao ay hindi pa handa. So hindi ko pwedeng i-commit ang tao kung hindi pa handa. Kaya nga dyan ako nasira, nagalit sila sa akin, na pinipilit ko silang pinipwersa. Eh, napipilitan ako kasi may plano, may plano, pero wala naman tao. So napipilitan ako. Ngayon, I never commit FGF since March 29. Wala pa akong instruction sa kanila. Ang instruction ko lang sa kanila, magparami, magparami, mag-organize sa barangay. So that if you already organize in the barangay, sinasabi ko ang respeto na sa inyo. Ito ang problema ngayon. Ito ang problema. Marami akong kinakausap ng mga leaders, ng mga tumatakbong politician, pero ayaw nilang tanggapin yung itong paglilingkod sa bayan. Hindi nila alam yung paglilingkod dito sa Filipino Guerrilla Force. If you can win or you can get the respect of the Filipino people, of the community, mayroon ng basihan ka dyan na ang tao ay sa iyo. So, may paraan ka na na magiging political leaders ka. Eh, dito pa lang, ayaw nyo tanggapin political leaders. Tapos magkakandidato kayo. Tapos gagastos kayo. Eh, ito na yon pagkakataon ninyo. Ang problema talaga, may problema talaga tayo. Maraming Pilipino na walang pake, sarili inintindi. Kaya nga sabi ko, hindi po pwede na inaasa natin ang AFP, ang generals na lumabas sila. Hindi yan mangyayari. Kasi watak-watak rin sila. Hindi rin sila nagkakaisa. Kaya tayo, Filipino Guerrilla, magkaisa tayo. Yun yung solusyon na inaasa natin, yung mga sinasabi, may nababasa ko, mga PMA, nasaan kayo? Mga general, nasaan kayo? AFP, bakit nasaan kayo? Hindi sila ang solusyon. Tayo ang solusyon. Tayo ang hinihintay nila na mabagal tayo. Subukan yung magkaisa tayong lahat. Sigurado ako, yung mga generals, yung mga active nandyan, lilitaw yan. Kaya tayo, yun yung objective ko, palakasin, palakasin, palakasin ang Filipino Guerrilla Force. Kamusta? Anong adipil? Ako ang magkakamusta lagi sa inyo. Kamusta kayo? Na-organize na ba kayo? Napakahirap tong trabaho. Nagtatrabaho ako, wala akong sinasahog bagkus, gumagastos pa ako. Pero nga, bayan nga, bayan ang kilos natin. Bayan ang kilos natin.
May mga kasama natin. Ayaw, no? Aywan ko, hindi na. Nakakasakit rin ako pag nagsalita ako kasi nakikita ko talaga na ang iba kasama natin makasarili. So, manahimik na lang ako. Naramdaman ko, ang iba tinatamaan, kaya minsan galit na sila sa akin. Bahala, bahala kayo magalit sa akin. Ang mahalaga, ang minamahal ko ang bayan ko. Nagngangawa ako dito, baka sakali may magising. Ngayon, kung kayo tinatamaan, pasensya kayo kasi iyon yung katotohanan eh. Okay, yun lang. Maraming salamat, maraming salamat. So, tuloy lang tayo pagparami. At hindi ko kayo iwanan. Maraming salamat. Magandang gabi sa inyo lahat.